Hello mga ka-farmers, ito na yung latest update natin sa ating mga lakatan. Ito yung mga ka-farmers, oh. Kagagaling lang ito nabuksan dahil nag-early bag tayo. Yung ginamit natin na strategy, yung early bagging. Ayan na mga ka-farmers, oh. Ang linis-linis ng kanyang bunga, oh. Oh, marami-rami rin tayong mga nababalot dito mga ka-farmers. Oh, ito naputulan na ng ano, puso. Ayan, oh. Oh, maraming hands mga ka-farmers. Marami na rin nag-shooting dito mga ka-farmers. Dito na sila ngayon, oh. Marami na rin tayong mga nabalot mga ka-farmers. Yan ang mga ka-farmers, oh. Saka yung three weeks natin, malaki na mga ka-farmers. Ito na yung three weeks natin, oh. Laki-laki na. Hmm. Laki na mga ka-farmers. Marami tayong mga nababalot na ano, mga buwig mga ka-farmers. Tingin pa tayo sa kabila mga ka-farmers. Marami pa ito. Ito hindi pa natin natanggalan ng ano, yung tinatawag na flowers niya. Hindi pa natin. Pero nabalot na rin yan. Ginawa ko, binuksan ko yung ano, yung polybag para tumigas yung ano niya, yung mga finger niya, maarawan. Matigas na rin yun mga ka-farmers kasi hindi na yun maano, makagat ng mga insect tulad ng mga yan mga ka-farmers, oh. Malalaki na sila. Ayan mga ka-farmers, oh. Ang laki ng buwig mga ka-farmers, oh. Pero tatanggalin natin ang hands. Hindi natin lahat ipa ano, para maglaki ang mga ano, yung mga hands niya. Ito tatanggalan pa ito ng ano, yung flowers. Hindi pa tayo nag-flowering. Hmm, mamayang hapon siguro i-flowering ko to. Ayan, oh.
Ito yung bracts niya. Marami na rin sila mga ka-farmers, oh. Marami na rin tayong mga nababalot. Ito yung mga latest updates natin sa ating lakatan, mga ka-farmers. May mga malalaki ding ano dito, mga buwig mga ka-farmers. Tulad dito. Ito, it hands ito mga ka-farmers. Tinanggalan ko yung ano, ito yung tinanggal ko yung para yatang isang hands. Ginawa kong indicator. Yan mga ka-farmers, oh. Seven hands po yan mga ka-farmers. Ang linis po. Kasi ano, advance tayo nagbag mga ka-farmers. Ginawa ko dito, nag-early bagging ako kasi pag hindi ko i-early bagging ito mga ka-farmers, yan, ang resulta, magka-blotching siya mga ka-farmers. Yung mayroon mga kagat ng mga insekto. Kaya ko kaya ako nag-early bagging. Pero sa ngayon, tinanggalan ko na para tumigas yung ano niya, yung mga finger niya. Ayan oh, ang laki. Ito. Mga malulusog talaga yung mga fingers niya. Kasi may linagay tayo sa puno na hindi tayo nag ano mga ka-farmers, na palagi tayong maggamit talaga ng tulad ng fertilizer. May nilagay tayo dyan na compost mga ka-farmers. Yan, ipapakita ko yon sa inyo mga ka-farmers pag nag-ano tayo, nag-apply tayo ng compost. Ayan o. Medyo ano lang tayo sa kanyang dahon mga ka-farmers. Kasi late na rin ako nag nag-spray ng dahon. Pero okay din yun mga ka-farmers. Maglusog din yun sila lahat. Ayan o. Dami na nila. May dilipanan na naman tayo. Marami. Hindi, hindi masyado. Hmm. Ito na rin mga ka-farmers. Dami na rin nating mga nabalot. Siguro mag full shot ito ngayong katapusan ng February. Marami-rami. Mag-blast na ito mga ka-farmers.
Ito, laki na nga ka-farmers oh. Yan. Marami na rin sila. Saka huwag kayong magsawa magsubaybay sa mga post ko mga ka-farmers para marami rin kayong matutunan sa akin. Ayan oh. Yung mga mahilig dyan sa mga pananim, marami pa akong ituturo sa inyo. Kaya uh, shout out po sa lahat ng mga mahilig magtanim dyan mga ka-farmers. Okay mga ka-farmers, thank you po. Bye bye.